Ayun, kaya nga, di ba?
Anyway, I, um, I C, please do the honor for Mister
Ay, ay,
Oh,
Piolo Pascual.
Oh my God!
ay, yes.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ito kailangan build up ko na maayos. Anyway, mga ka-freshness, ito na ang pantasya ng bawat babae at feeling babae like myself, si Mister Piolo Pascual.
ayan, maganda ka dyan.
Marami kasi nagsasabi na ang, ang relasyon nila ni K C Concepcion is gimmick, pero may nagsasabi daw wagas na pag-ibig talaga. Mister Piolo Pascual, ano nga ba talaga ang score sa inyo ni Miss K C Concepcion? Eto na siya, go.
Hindi pa rin mamatay-matay ang isyu tungkol sa di umano'y panliligaw ni Piolo Pascual kay K C Concepcion. Tapos na ang movie nila, pero ayaw pa rin tantanan ng dalawa ng usisero at usisera. Kaya sa media launch ng kanyang latest endorsement, inalam namin kung ano nga ba ang totoo sa kanila ni K C.
K C will always be somebody that's so special to me. She's somebody na talagang I know I can talk with on the phone for hours, be with every day. She's nice. She's, she's a good person, and there's more to it than what you see on T V. There's more to her. Something na hindi mo ma-avoid pag-usapan, but as much as possible, we try to really um, protect the relationship that we have because uh, people will always have their judgment, people will always have their view on uh, our relationship, but uh, it's something that we really, really wanna take care and nurture.
In love nga ba si Papa P sa mega daughter dahil madalas daw silang makitang nagdi-date?
You wanna find time to be able to be human and watch movies or go to malls na alam mong walang kailangang camera, walang kailangang pag-usapan sa media. So I guess it's just the human side of us.
Mga ka-freshness, ano sa tingin nyo? Mauuwi na kaya ito sa totohanang ligawan?
Ayon si Mister Piolo Pascual na mukhang napakabango. Yes.
Pwedeng itanong kay nanay, ano ba talaga ang sitwasyon? Kasi siyempre malapit, malapit na malapit na
Nay ka, anak-anakan mo yan eh.
Ako gusto ko talagang pasalamatan si Jobs Jersin dito sa Baller I D na binigay niya.
anak-anakan mo.
Coke yan, hindi nyo lang nakikita. At mas gusto ko pang uminom ng iced coffee.
Meaning, hindi ka interesado dun sa isyong K C and Piolo.
Hindi ako pinanganak kahapon.
Kasi, Nay, Nay, ano daw yung sasabi ng promo lang daw? Eh, tapos na yung ano, Lovers in Paris, yung movie tapos na.
Hindi, Nay, nakausap namin si...
Ay, nako.
Eh, hanggang ngayon, ano pa rin, sobrang, sobrang continuous pa rin yung
Si Ate Melba may scoop daw.
Si Melba, kayang sagutin yan.
panliligaw.
Hindi, Nay, kasi nung nakausap namin si Piolo at si K C tungkol dyan, during nung Lovers in Paris, lagi nilang sinasabi, ayaw namin magsalita, baka isipin ng ibang tao, nag-gimmick lang.
Oo nga. Dumi, dumigimik sila.
Pero na in fairness naman din sa kanila, consistent pa rin sila nakikita ngayon.
Lagi silang magkasama, oo.
So, ibig sabihin ngayon, medyo nagiging open ng konti.
Mm-mm.
Kasi nga, tapos na yung Lovers in Paris.
Pero hindi ako
So parang hindi na gimmick.
Pero nga, people
naniniwala.
Ako din, hindi rin ako
Hindi ako
are thinking nga lang na
naniniwala.
naniniwala na meron silang relasyon.
parang hindi totoo.
Kasi
Yun nga.
Baka friends.
parang, ayun,
Pwede,
Pwede, pwede
pwedeng
magkaibigan.
magkaibigan.
friends lang. Kasi nga pare-paras.
Kaya nga, mas gusto ko uminom na iced coffee
<laughs>
Tsaka di ba si Piolo kasi para meron siya sa church nila, yung para meron siya evangelism na na tuwing meron siya nakakasama, hinihikayat niya maging
eh, di ba? Mm.
Oo nga.
active sa church nila.
Ang dami na niyan.
So baka si K C ang dinidisciple niya ngayon para
Okay.
Alam ko, Christian din si
maging active.
Christian si K C, pareho yata sila.
Casey eh. Sila na Sharon.
O baka nagiging active sila sa
Magkakasama.
O dahil dyan, sino merong blind item?
church dahil doon.
Okay, Ray Pumaloy.